Dear Kuya Poy, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga walang sawang nakikinig at nanonood sa Facebook Live ng 92.3 True FM. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jane, 32 years old, mula dito sa Balintawak, Quezon City. To be honest, alam kong lampas na ako sa kalendaryo at unti-unti na rin akong nawawala ng pag-asa na matupad ang lalaking matagal ko nang hinihintay sa aking pangarap. Akala ko wala na. Akala ko naubos na sila. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagbago ito matapos kong makilala ang isang nadestinong uniformed personnel na itago na lamang natin sa pangalang Ivan. Actually, Kuya Poy, pogi si Ivan. Hindi ko alam pero feel ko kasi na iilan na lamang ang mga matatawag kong tall, dark, and handsome. At sigurado akong pasok sa kategoryang yan si Ivan. Grabe ba namang sobrang pogi at napakabango pa. Noong una, casual lamang ang aming pakikipag-usap sa isa't isa. Lalo na nga kapag nagpapaload siya sa amin. Pero hindi rin nagtagal ay mas lumalim pa nga ng lumalim ang mga usapan namin hanggang sa tumalon na rin kami sa iba pang mga topic. At eventually, nadiskubre ko na rin ang mga hilig at gusto ni Ivan. Sa totoo lang, 4 na taon ang tanda ko sa kanya, pero kagaya nga ng isang kilalang OPM song, na kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Ay wala na. Finish na. May nanalo na sa puso ko. Kuya Poy, masaya na sana eh. Ang kaso, literal na napalitan din ito ng isang linggong pag-ibig. Kung susumahin kasi, hindi man lang umabot sa monthsary ang aming naging relasyon ni Ivan. Nawala na lamang siya na parabang bula. As in, hindi man lang siya nagpaalam sa akin na maayos. Sinubukan kong mag-stalk sa social media sa pag-asang may makakakilala sa kanya pero bigo ako, Kuya Poy. Nawalan na nga ako ng pag-asa noon. Pero muling napalitan ang malungkot kong aura matapos na may mag-chat sa akin na isang lalaki. Opo, si Ivan yon, Kuya Poy. Pero humingi naman siya sa akin ng tawad sa ginawa niyang pangiiwan sa akin ng biglaan. Pero ang hindi ko po matanggap ay inamin niya rin sa akin na may pamilya na pala siya.
Hindi ko alam pero tanging ang nangingibabaw lang sa akin ay matinding sakit ng puso. Hindi ko akalain, Kuya Poy, na sa edad kong ito ay magagawa pa rin akong lokohin ng isang kagaya ni Ivan. Alam kong ramdam nyo ang pinagdaraanan ko ngayon. Naghahanap lamang talaga ako ng outlet kaya naisipan ko na sumulat sa H2H o Heart to Heart. Maraming salamat po sa pagkakataong maibahagi ko ang aking kwento sa inyong programa. At sana nga ay maging maingat din ang mga kababaihang katulad ko sa mga lalaking katulad din ni Ivan. Tatanggapin ko po ng may malaking pasasalamat ang anumang payo na maibibigay ninyo sa akin. Hanggang dito na lamang. Lubos na gumagalang, Jane.
Especially for you.
At yan na nga ang liham na ipinadala sa atin ni Jane ng Balintawak, mga kapatid. Ano? Alam mo, Jane, gusto ko maawa. Siyempre, niloko ka eh. Diba? Siyempre, ikaw ay binola-bola, pero maituturing ko na blessing na rin yan na buti na lang nalaman mo na at inamin na rin nitong si Ivan na siya ay pamilyado na at wala ka nang dapat pang asahan pa sa kanya. Oh, pero this is also a test. Ano ba ang isasagot mo sa isang katulad ni Ivan? Ano ba? Dito nagkakatalo-talo yan eh, di ba? Yan ang crossroads para naman doon sa mga sabihin na natin niloko pero talagang inlababong inlababo. Papayag ka ba na maging pangalawa lamang? Papayag ka ba na kumabit sa kanya? Eh sana ang piliin mo, Jane, ay hindi yung kilig mo. Dapat paganahin ang utak sa mga pagkakataong ito. Hindi dapat na maging hadlang na sinasabi mo ikaw ay umiidad na, ikaw ay yun nga eh. Dapat habang umiidad tayo, lalo tayong natututo, lalo tayong nakakakuha ng talino. O hindi yung umiidad tayo, nawawalan tayo ng pag-asa na makakuha ng ating makakapartner na para sa atin at tingin natin ay bumababa na yung kalidad natin bilang tao. Hindi naman tayo para mga sasakyan na naluluma lang, hindi yung outdated na, yan, hindi. Yan ang pinagkaiba natin sa ibang mga bagay. Tayo ay mga tao. Mas nagiging mahalaga ka kasi learned ka na. Meron ka ng wisdom. Mas kaya mo nang panghawakan ang iyong emosyon kapag ka ikaw ay umiedad na. Kaya huwag kayong ma-pressure sa lahat ng mga katulad nitong si Jane. Feeling ninyo kayo ay tumatanda na kaya kahit sino wag lang masiro.
Aba teka, maghunos dili po kayo sa inyong mga pinag-iisip, ha? At yung iba naman ay papayag na lamang na sige, kahit na merong iba, dahil sa nakakaedad na rin ako, okay lang ako na maging kabit. Jane, ayusin ang iyong magiging desisyon, ha? Okay lang, meron ka pa mga mamimit na iba. And 32 years old, wag mo sasabihin na matanda na. Marami pa mas matatanda sa'yo na hindi pa rin nila ibinababa ang kalidad ng kanilang pagpili na makakapartner dahil sa they deserve someone better. Doon sa thought na yon, yun ang panghawakan mo. You deserve someone really special para lamang sa'yo, Jane. It's an experience at sa susunod nga, ikaw ay maging maingat. Kaya yung mga kilig-kilig na yan, eh, kailangan may control ka rin sa sarili mo, no? Kapag ka kinikilig ang tao, mapababae, mapalalaki, minsan na miss out natin yung pag-iimbestiga kahit papaano doon sa taong gusto natin makilala. Kaya kapag ka kinikilig kayo, sabayan nyo ng pagganahin ang inyong pag-iisip at alamin din sino ba talaga itong kinakikiligan ko o sino ba talaga itong pumuporma sa akin para sa bandang huli ay hindi kayo naloloko.